Hello guys! So nasa labas na naman ako, nasa biyahe na naman ako. And it's a good thing na this time meron tayong driver for today's video. Ayan, let's go beyond Cagayan Valley. So andito tayo ngayon sa Kalinga Province. Papunta tayo ng Tabuk City. Ayan, so ito yung daan. Ang ganda dito guys. Magpipicture sana ako dito kaya lang nahiya na lang ako kasi makakaharang ako sa daan. Sobrang kitid lang ng daan na yan. As in. Ayan, ang ganda. Ang ganda, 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 ganda. So, may madadaanan kayo dito na tindahan. Punta kayo dito guys. Sadyain nyo to. Dito kayo magkape. Ang sarap ng kape nila dito. Dito sa Baile Baker. Ayan. So, ang next punta natin ay dito sa Naneng Heritage Village. Ayan, pasukin natin. And punta kayo dito sa St. Joseph Parish Church. Pinakalumang simbahan dito sa Tabuk City. Uy! So guys, ayan yung natural na water galing sa bundok. Tapos gumawa sila dito ng parang tubo. Ayan na siya ngayon. Ayan. Sobrang init dito guys, as in sobrang init. Pero travel is life, parang lakwatsa is lifer. Kaya kahit na sobrang init, sobrang tirik yung <laughs> araw, as in nakaka-dehydrate yung init niya. Tuloy pa rin, syempre, para makapag-explore tayo dito sa Tabuk City. So, yun lang, pauwi na rin tayo guys. Ito nga palang mga bahay na yan ay yung mga lumang sinaunang bahay pa. Yun daw yung mga bahay ng mga katribo natin nung sinaunang panahon. Hindi na nila tinanggal yan for the sake lang ng tawag dito yung history ba, ma-preserve yan. So, yan yung bahay nila noon. So, yun lang guys. See you ulit sa next video. Tara!
Keep safe ang lahat and I love you all, guys. Bye!